Sooner or later, marirealize mo na ang buhay, hindi yan about pagalingan. It's not about who's better than this, who's better than that. Hindi about payabangan. Hindi about kung sino yung mas merong ganito, kung sino yung unang nakabili ng ganito. Balang araw marirealize mo na kung may isang tao ka na dapat yabangan o dapat higitan, yun ay sarili mo lang. Wala nang iba. At the end of the day, kapag tayo yung tipo ng tao na masyado tayong nababother sa mga taong nakapalibot sa atin, na bakit sila may ganito, bakit ako walang ganyan, dapat makabili din ako ng ganito, bagong cellphone, kahit hindi ko kailangan, bibili ako, mangungutang ako, bagong sasakyan, bagong kotse, ala, mas modelo yung sasakyan niya, kailangan dapat ako meron din. Ang ganda ng damit nito, kailangan meron din akong ganun. To the point na kailangan ko mangutang, wala akong pakialam kahit iutang ko yung pera pambili nun. At the end of the day, marirealize mo na meaningless lahat ng ganong klaseng mindset. Walang kwenta. Kahit mabili mo yung mga bagay na yon, hindi ka magiging masaya. Laging may kulang. Kasi ang reason kaya mo binili yung mga bagay na yon, hindi para sa sarili mo, kundi para may maipagyabang ka sa ibang tao. Para mapatunayan mo sa kanila na mas better ka sa kanila, ganun. Pero ang totoo, wala naman talaga silang pakialam sa'yo. Ano ba punto ko dito? Mabuhay ka para sa sarili mo. Hindi para sa ibang tao. Hindi para makipagpaligsahan, makipagtagisan. Mabuhay ka nang naaayon sa kung saan ka magiging masaya. Nakuha mo? Peace out.